Yari ang mga dagko nga mga balita. Para sa mga headlines, street sweepers sa syudad sang Iloilo gindayaw. Iloilo gina-explore ang pag-expand sang ICTSI sa Leganes kag Dumangas. 10 ka LGU sa Iloilo mas tutukan ang dog vaccination sini nga tuig. Para sa mga detalye sang aton mga headlines, indi man makit-an ang ila pagpangabudlay, ang papel sa mga street sweepers sa pag-maintain sang katinlo kag kaorganisado sa mga landscapes ang nagapangibabaw diri sa Iloilo City. Angot sini, ang Iloilo City Council magpasa sa resolusyon nga nagadayaw sa mga street sweepers indi lamang sa ila pagpangabudlay, kundi para man nga magtaas ang ila moral kag maengganyo pa gid sila nga mag-obra. Ang resolusyon nagpasidungog sa mga street sweepers halin sa General Service Office, City Environment and Natural Resources Office ukon CENRO, kag Iloilo City Beautification Team sa pag-maintain sa katinlo sa mga staging areas kag sang bilog nga syudad sa Dinagyang Festival. Suno sa CENRO, ang kadamuon sang basura nga natipon subong ang doble kumpara sa nagligad nga tuig tungod sa pagtaas sang numero sa mga kiosk nga nagpartisipar sa food festival kag sa kadamuon sa mga tawo nga nagkaladto sang highlights sang festival. Suno man kay CENRO Chief Engineer Neil Ravena nga nakadispatsa sila sang 17 ka garbage trucks sa judging areas kag mga mayor nga dalanon kag lima ka water tanks para magbasya sa mga higko. Natun-an subong sang Iloilo Provincial Government kung paano maka-expand sang operations ang International Container Terminal Services Incorporated ukon ICTSI sa munisipalidad sang Leganes kag Dumangas. Ini pagkatapos nga nagbisita ang officer sang ICTSI kag ang Regional Container Lines ukon RCL kay Governor Arthur Defensor Jr. nagligad nga Martes, February 6. Suno kay Provincial Administrator Raul Bañez nga gindiskusyonan nila ang posibilidad nga iga-expand sang ICTSI ang operasyon sa Leganes kag Dumangas kung sila economically viable na. Kung matandaan, ang Leganes ang isa sa gina-consider sang Local Economic and Investment Promotions Offices sa Iloilo bilang economic zone kaupod ang kabanwahanan sang Miag-ao, Dumangas, Concepcion, kag Passi City. Nagsugod ang plano sang tiyempo ni former Governor Arthur Defensor Sr. kag sa bahin sang Dumangas, may yara ini subong sang port nga pwede ma-develop para maka-cater sang dalagko nga container ships nga maka-export sang local product halin sa probinsya. Subong, ang Dumangas Port ang gina-manage sang Philippine Ports Authority sa bulig man sang local government unit. Naga-cater ini sang roll-on, roll-off or RoRo vessels halin Dumangas pakadto Bacolod City and vice versa. Ang pahayag ni Bañas kasunod man sa pag-secure sang ICTSI sang 25-year contract para i-develop kag manage ang Iloilo Commercial Port Complex or ICPC sa Barangay Loboc, Lapuz, Iloilo City.
Ginahatagan subong sang Provincial Rabies Control Committee ukon PRCC kag Provincial Veterinary Office ukon PVO sang focus ang 10 ka local government units sa probinsya sang Iloilo nga may manubo nga dog vaccination accomplishments nagligad nga tuig 2023. Ini ang kabanwahanan sang San Joaquin, Igbaras, Tigbauan, Zarraga, Janiuay, Pototan, Banate, San Rafael, Bingawan, kag Passi City. Gin-engganyo man sang PRCC ang ini nga mga LGUs nga maghimo kag magtukod sang Municipal Rabies Control Committee nga maga-implement, supervise kag monitor sang hulag sang ila rabies control program. Makabulig ini sa ila mag-improve sang ila rabies accomplishment records. Suno kay PVO Head Dr. Darrell Tabuada nga ang 10 ka LGUs ang may pinakanubo nga dog vaccination accomplishment coverage nagligad nga tuig 2023 bangod sa kakulangan sang dog vaccinators. Para malab-ot sang 10 ka LGUs ang at least 70% dog vaccination accomplishment sini nga tuig, ginhambal ni Tabuada nga mabulig na mismo ang PVO sa pagpangbakuna paagi sa pag-augment sang dog vaccinators halin sa probinsya. Nagsugod na ang province-wide mass dog vaccination para sa subong nga tuig sang nagligad nga February 1. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.